Yun guys, good morning sa inyong lahat. Yan, for today's video, kung mapapansin niyo, nandito pa rin tayo guys sa Premiumbikes Corporation. At for today's video, ang ating pag-uusapan guys ay ano nga ba ang top ten motorcycle ngayong two thousand twenty-four. Yan, para bago matapos ang ating two thousand twenty-four, matuldukan na natin kung sino nga ba at kung ano-anong mga motorsiklo nga ba ang top ten ngayong two thousand twenty-four para malaman mo rin as owner kung nasan ka ba banda, kung nasan top ba ang iyong motorsiklo, at para malaman mo kung ano ang galawan. Okay, bago natin banatan yan, bago natin tirahin at kanain, syempre, intro muna tayo. Okay guys, simulan natin ngayon ang top ten motorcycle. Magsisimula tayo syempre sa top ten papuntang top one. Alright! Top ten goes to Kawasaki Barako one seventy-five C C. Eto guys, hindi mawala-wala sa merkado, hinahanap ng ating mga katatay pang toda, ng ating mga kaangkel pang negosyo. Talagang tumatak na sa buhay ng bawat Pilipino ang Kawasaki Barako one seventy-five C C. At syempre, hindi magpapahuli ang ating Kawasaki C T one two five na sadyang pangmasa at talaga namang ginagamit natin sa ating pamumuhay bilang pang-tricycle, pamasada at pang-service. Ayan ang ating top nine ni si Kawasaki C T one two five na talaga namang patok na patok para sa inyo. At hindi magpapataob ang ating Honda T M X one two five Alpha na siyang isa sa pinakamabigat na benta when it comes sa pang-tricycle. Ah, kaya siya napunta sa top eight sales natin. Ang Honda T M X one two five na walang kamatayan at patuloy na namamayagpag sa ating merkado. Ang top seven natin ay goes to Yamaha Mio Fazzio one two five. Kung mapapansin at mapupunan nyo sa kanyang looks, talaga namang sino ba ang aayaw sa motor na to. Kaya nga ito napunta sa top seven eh. Talagang napakabenta at napakaganda ng kanyang itsura, patok na patok pang service, pang araw-araw ang ating unit na ito. At ang ating top six ay pupunta sa ating Yamaha Mio I one two five series. Sadyang napakagwapo ng unit na to guys. Simula noon, Yamaha Mio I one two five na to hanggang ngayon, patok na patok pa rin sa market at talaga namang isa sa pinakamabentang motorsiklo ngayong taong two thousand twenty-four. At hindi dyan nagtatapos ang top five natin na si Honda A D V one sixty na talaga namang napakaganda ng itsura, wala ka nang tutulak, wala ka nang kakabigin. Talagang sadyang nasa kanya na lahat ang ginugusto ng isang rider na magkaroon ng motorsiklo. Honda A D V natin guys, ang ating top five. At syempre, hindi magpapahuli ang ating top four na si Yamaha Mio Gear. Talaga naman kung mapapansin nyo guys, kakaibang kakaiba, iba ang ganda, Iba ang binibigay na gilas, kaya siya napunta sa top four. Top four sales at top four performance, napaka-quality at napakaganda ng ating Yamaha Mio Gear. At hindi magpapakabog ang ating top three na si Yamaha N MAX. Talaga namang simula noon, Yamaha N MAX, hanggang ngayon, Yamaha N MAX pa din. Patuloy na hinahanap at patuloy na tinatangkilik at sadya talagang napakabenta nito ngayong two thousand twenty-four. At syempre, hindi magpapahuli ang ating top two na si Yamaha Mio Aerox. Talaga namang sino ba ang aayaw sa unit na to? Pagka narinig at sinabing Yamaha Mio Aerox, talagang iba ang tindigan, iba ang galawan at iba ang sales nito guys. Kaya siya napabilang at napapunta sa ating top two. At ang ating top one na talagang walang makakabog, ang ating Honda Click one two five na talaga namang tumatak sa buhay ng bawat Pilipino. Ikaw man o ako, sadyang gugustuhin ng unit na to kasi when it comes sa looks niya, talagang all-in-one, parang kape. Nasa kanya na lahat, titimplahin mo na lang. Yan guys ay available dito sa Premiumbikes. Yan guys, yung ating top ten motorcycle ngayong two thousand twenty-four kay Premiumbikes Corporation. In addition with that guys, ang ating rebates nga pala dito ay active hanggang December thirty-one, two thousand twenty-four. Ang one year natin ay five hundred, ang two years natin ay six hundred, at ang three years natin ay seven hundred. Talaga namang may nangyayari na. At hindi pa dyan nagtatapos sa pinakamalapit na Premiumbikes Corporation sa inyong lugar. Maraming salamat!